Ay, sa mapagpalang araw po sa inyong lahat guys. Ayan po, ay, ayan po yung ating ititinda ngayon. Ayan po yung ating kakalasin. Dalawang baboy. Ayan. Ayan po, magkakalas na po tayo habang wala pa pong tao, habang maaga pa. Para pagdating nila ay nakaayos na po tayo. Nakapag-ayos na po tayo ng paninda natin. Ayan guys, let's go. Magkakalas na po tayo.
Ayan, shoutout nga po pala sa ating mga viewers dyan, subscriber. Ayan po, as mga bago po nag-subscribe, uh, mega love shoutout po sa inyong lahat. Sa mga napadpad po sa aking channel na bago, bago pa lang po, ay huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe. At kung nagustuhan niyo man po ang mga video na aking ginagawa tungkol po, tungkol po dito sa pagkakalas ng baboy, sa pagtitinda po, ay huwag niyo pong kalimutan i-click yung notification bell para updated po kayo sa aking mga video na i-upload. Ayan guys, magsisimula na po tayo magkalas ha, habang maaga pa po. Uh, kailangan makapag matapos na po tayo magkalas at makapag-display po tayo ng maaga para pagdating ng ating mga suki ay bibinta na lang po tayo, diretso na po tadtad. Ayan. Uh, dito sa pagtitinda talaga guys ay kailangan maaga po tayong gigising para maaga po tayo matapos magkalas at maaga tayo matapos mag-display. Ayan po, uh, sa gusto po sa gusto pong matuto dyan na magkalas po, uh, katulad nito na kung paano po magkalas ng pangtinda. Ayan po, ito po ay pangtinda lamang po, pangpalengke lamang po na baklasan nito, ang estilo. Ayan po, i-share ko lang po sa inyo itong aking estilo sa pagkakalas. Hindi naman po siya mahirap sundan guys, madali lang po. Sa una lang po talaga mahirap po, mahirap po magkalas, hirap sundan po pagkalas, pero pagka ay araw-araw na po natin ginagawa, ah, madali na lang po. Basic na lang po sa atin pagka araw-araw na po natin ginagawa. Ayan po, ah, ganito lang po ako magkalas ng baboy guys, pang tinda, no. Ah, sana po ay makatulong po ito sa inyo kahit konti. At Uh, sa lalo na po sa mga gusto pong magnegosyo. Ayan. Uh, panoorin nyo lang po yung aking mga video guys. Uh, meron po tayong tutorial. Ayan po, uh, panoorin nyo lang po sa mga bago pa lang po dyan. Ayan, panoorin nyo lang po yung aking mga video. At sana po huwag po kayong magsawa na panoorin ang aking video at suportahan yung channel guys. Ayan po. Ayan guys, uh, naputulan na po natin ang ulo, ano, nahati na po natin yung baboy. Ayan po, uh, paghiwalay naman po natin yung baboy natin. Uh, paghatiin naman natin sa tatlo, uh, para po matanggalan na po natin ang buto bawat parte ng baboy. Ayan po.
Sa una nating paghiwalay yung pork chop tsaka, tsaka liempo. Ayan po. Yan po yung pork chop guys, tsaka liempo. Yung hawak ko, yun po yung pork chop. At saka yung malapad, yan po yung tinatawag na liempo. Kailangan guys, sa pagtanggal po natin ng pork chop, kailangan po buo lang po yung laman na bilog. Kasi pagka yung tinamaan po natin pagtaga ay papangit po ang ating pork chop. Pag in-slice po natin guys ay hiwalay po yung balat. Pangit po, ayaw ng mga customer na ganyan. Kasi ang mga customer medyo maarte po at ayaw po ng pangit na slice. Namimili po talaga yan sila. Ayan guys, yan naman po yung kasim. Ayan. Yung tinanggal ko nga pala na pata guys, yun po yung patang unahan ano. At yan naman po yung spare ribs. Ayan po, kailangan po pag pangtinda guys ay meron pong laman yan. Uh, lamanan po natin para hindi po, para madali po siyang ibenta. Ayan guys, uh, ayan naman po yung pigi. Ayan naman po yung tinatawag sa amin dito ay balakang. Yung tinanggal ko guys na buto, ayan po yung tawag dito ay balakang puntot. Ayan po, ayan po yung pigi guys. At yung pata naman na yan guys, ayan po yung patang likuran. Ayan, ang kaibahan po ng patang likuran guys ay mayroon po siyang siko at mahaba po yung patang likuran. Hindi katulad ng patang unahan, maiksi lang at maiksi rin yung paa niya. Ayan. Natapos na po natin yung kalahati guys. Ah, ganon din ang gagawin natin sa kalahati. Una natin tanggalan ng tampalin, tsaka lomo, bago po natin paghiwalayin sa tatlo. Ayan guys, uh, panoorin lang po hanggang sa dulo. Ayan po, uh, shout out po sa inyo lahat. God bless to all po.
Morning, Gambo.
Aray. Ikaw rin maginay ka para maka... Pa! Tapos na, day.